O bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na ang bawat isa'y para bang namomroblema? Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kay hirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Mabuti pa nga ang Pasko noong isang taon, sa ating hapag mayroong keso de bola at hamon. Baka sa gipit, Happy New Year mapopospon at ang hamon ay mauuwi sa bagoong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko.